Natagpuang patay at tadtad ng taga sa ulo at katawan ang isang negosyante sa Cebu. Nawawala rin ang kalahating milyong pisong dala ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Puno ng taga sa ulo at katawan si Leonardo Macario nang matagpuang nakahandusay sa tabi ng kanyang motor sa Dumanjug, Cebu kahapon ng umaga. Ilang metro lang ang layo riyan ng kanilang bahay kaya ang anak mismo ni Macario ang nakadiskubre sa kanya.
Kita na niya na papa niya nakahilata na, tapos akala lang niya ay inatake kasi yung motor nakapark, tapos ano lang ba, pagtingin niya nakahilata na yung papa niya, may malaking sugat na dito.
Natagpuan sa crime scene ang isang itak na pinaniniwalaang ginamit sa pagpatay sa biktima. May nakita ring malaking piraso ng punong kahoy na iniharang sa daanan at nagsilbing bitag sa biktima.
Inaambo siya ng kuan, but ang ginagamit ay yung machete, yung locally known as lampas.
Negosyo ng biktima ang pagbabuy and sell ng mga buhay na baka. Noong araw ng krimen, umalis siya sa kanilang bahay alauna ng madaling araw para pumunta sa bagsakan ng mga hayop. May dala siyang 500,000 pesos na pambili sana ng mga baka. Hindi na natagpuan ang pera kaya posible raw na hinold up ang biktima. Hinala ng mga pulis, minanmanan ng salarin ang kilos ni Macario kaya alam nito na tuwing Huwebes ng madaling araw, nakagawian ng biktima na pumunta sa bagsakan ng hayop.
There's a possibility na kilala siya ng kuan, may perpetrator. We are backtracking all the CCTVs along the highway, sir, dahil may possibility na nagmomotorsiklo ya yung may perpetrator. So we are coordinating the establishment along the highway.
Hindi rin isinasantabi ng mga pulis ang anggulong may matinding galit ang suspect sa biktima dahil sa brutal na sinapit niya. Paniniwala ni Irene na misis ng biktima.
Palagay ko kilala niya, bakit ginanon siya agad nung ginamit na pangpatay. Gusto ko sana, sumigaw ko sana, panaginip lang ba? Panaginip lang, di totoo. Kasi yung makita mo yung mukha niya, yung hitsura ng mukha niya, parang baboy. Ginanyan nila. Ang hirap tingnan, ang sakit-sakit.
Dasal ni Irene, usigin sana ng konsensya ang pumatay sa kanyang asawa.
Masakit. Naawa ko sa kanya. Kasi brutal yung pagkamatay. Grabe yung ginawa ba? Sana makonsensya ka. Anong kasalanan ng asawa ko sa iyo? Bakit ginanyan mo pagpatay?
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.